Isa sa nakakadagdag ganda ng tanawin dito sa La Luz Beach Resort, itong kanilang rock formation dito sa gilid ng kanilang beach. Nasa malayo ang tingin, akala mo ito ay isang bundok. Napaka-perfect niya sa picture taking, pang Instagram talaga ang kuha. Ngayon, samahan niyo akong tuklasin ang ganda sa likod ng bato na yan. Tara, akyatin natin at alamin kung ano ang meron sa taas ng bato na to. Hindi siya mahirap akyatin dahil meron siyang parang hagdan na daanan. Medyo nakakanervyos lang dahil malakas ang impact ng hangin. Sulit talaga ang ganda kapag nasa tuktok na. Matatanaw mo na ang buong beach. Parang sa lugar na to ang sarap bumuo ng pangarap. At masasabi mo na kay ganda talaga ng kalikasan na nilikha ng Diyos para sa atin. Nangatog nga pala ang tuhod ko sa mga oras na yan. Pakiramdam ko para akong hinihigop ng dagat. Ngayon ko naiintindihan kung bakit ipinagbawal nilang akyatin ang lugar na to. Yung mga kasamahan ko nga sa baba ay sobrang liliit na nila. Siya nga pala, hindi lang ako nahuli nung umakyat ako dito. Huli ko na nalaman na bawal pala akyatin ang lugar na to. Itong part na to ang pinaka kinatatakutan ko. Kaya hindi na ako nagtagal, sabi ko bababa na ako. At ang nakakatuwa pa, merong puno ditong tumubo para siyang berry pero mas hawig siya sa miracle fruits. May mga puno na rin ng ipil-ipil na tumubo. Sana nga lumaki ang mga puno na to para magkaroon naman ng buhay ang bato na to. Bago nga ako bumaba ay binusog ko muna ang aking mga mata. Napakaganda at napakatahimik ng lugar na to. Kung ito'y malapit lang sa amin, siguro araw-araw ako nandito. Nakababa na nga pala ako dyan at ngayon iikot ko naman kayo sa likod. Ito yung inakyat ko doon. May parang kanal siya dito. Nice ng place. Oh. Pwede kayo dito mag camping, mag-relax-relax, magdala ng tent. Oh, di ba guys? Doon ako umakyat kanina. Hindi ko siya pinuntahan. Yan yung doon banda kasi malalim po dyan. Malalim po yan dyan. Tingnan nyo yung tubig, ang linaw. Lapitan natin. Oh, see? Yan po siya. Napakaganda. Sulit na sulit ang punta natin dito. Medyo malalim ditong parte guys. Yung tubig na napakalinaw.
Tignan nyo naman yan, no? Dito malalim na guys, oh. Kita nyo yung tubig, oh. Kita na yung bato. Ikutin natin siya. Tatawid tayo sa kabila. Ayan. Walang tao, tahimik. Sobrang tahimik. Ang sarap dito. Pag nature lover kayo, napakaganda dito. Promise. Ayan, nakatawid na tayo dito. Galing ako doon sa kabila. Tumalon ako. So, ikutin natin tong bato na to. Ito yung sinasabi ko sa inyo, hindi ko na inakyat sa tuktok kasi natatakot na ako. Malalim na kasi siya, oh. Super lalim na yan. Oh, di ba guys? Dito malalim na siya, oh. Hindi na siya pwedeng liguan dito. Malalim na yan. Hanggang doon lang pwede sa tao. Tsaka meron din namang nagbabantay doon na lifeguard. Ayun yung inakyat kong bato. Yan. Tapos yan yung paligid niya. Malapad naman po siya. Hindi naman po siya nakakatakot dito. Ayun yung aking mga friend na baliw sa TikTok. Sa malayo ang tingin, ayan po yung view niya. Hope you like it. Thank you for watching.